Hello mga ka-K J, it's me again, Madam K J. Ano pong tawag sa inyo ng ganitong <laughs> luto?
Ano ba ito, bago? Lagyan natin ng ano. Di ba meron kang margarine?
Kami ay nag-arnibal dito ng asukal, tas nilagyan ng mga margarine, tapos may peanut butter, tapos may coke pa yan, o, diba?
Di nilalagyan ng margarine?
<laughs> Ito yung gusto namin gumawa ng patabol, pero may twist. Yung bilog-bilog na yan ay nilagyan namin ng crushed nuts. O, diba? English yun. <laughs> Ayan, yung dinurog na mani.
Ay,
Uh, nilagyan namin. Tapos yan, nagsample muna kami ng isa para kung malutang na.
Ano? Ito na nga.
Uh, yung iba kasi is talagang ano, uh, basta lang ilalagay ng walang laman sa loob. Pero sa amin ay nilalagyan namin ng mga nuts at saka ano yung loob para may kakaibang nguya pag nginuya mo, diba, yung loob. Yan, nilagyan na namin dyan ng asukal. Yan yun, no? Ang tawag sa amin kasi patabol, pero nilagyan lamang namin ng kaunting twist kasi nilagyan namin ng palaman yung loob. Uh, binibilog yung ano, tapos binubutasan ng binibiakan para malagay yung uh, dinurog na mani doon sa loob. O, diba? Ayan, habang kumukulo yung anong yan, ay nilalagay na namin yung uh, mga nabilog-bilog namin habang kumukulo yung, anong tawag yan, uh, sabaw niya. Yan yung may gata, yan, sari-sari yung laman niya, may gata, asukal, uh, margarine, ayan. Kaya tulong-tulong kami dyan kasi napakarami nga niyan. Uh, napakaraming ginawa namin kasi nga yung, ang tawag dito, ano bang ano doon, yung rice flour ay ano, ang dami. Kaya nilagyan na namin kaysa naman yung typical lang na ang gagawin namin ay yung, yung nalutang, ano nga tawag doon, yung palitaw. Ay iniba naman namin, ginawa namin ganito, o diba? Kaya yan, uh, halo-halo lang namin dyan kasi natikman na namin, grabe yung sarap niya kasi nga may crunchy dun sa loob and soft naman yung ibabaw. Kaya sa uulitin ay talagang ganito pa rin yung gagawin namin. Pero yung iba nito, hindi na namin uh, ginawang patabol yung after namin makakuha kasi nga natigas yan kapag ka puro ganyan. Kaya ang ginawa namin after namin makakain at nakapag, uh, tago at nakapagtabi ng kaunti na para sa ibang uh, oras naman <laughs> kakainin, ay ginawa na namin kalamay, as in nilagay na dyan yung lahat ng mga ano at binuo na. Hindi ko na rin nabuo yung video na to kasi nung time na yun ay talagang largahan na, agawan na. <laughs> Kasi grabe talaga yung linamnam niya nung naging uh, patabol na. Tapos nung time na naging kalamay na rin siya, grabe ang ligat-ligat niya. Ang sarap-sarap. Kaya yan, ulitin namin yan. Anong tawag po sa inyo nito? Sa amin kasi patabol tapos kalamay. Thank you for watching. Bye! Ingat!